Nasa kamay ng Diyos ang iyong kinabukasan. Natatakot ka ba sa hinaharap? Hindi na kailangan. Ang iyong kinabukasan ay nasa kamay ng Diyos. Ang iyong kinabukasan ay wala sa kamay ng iyong mga kaaway. Nasa makapangyarihan at mapagkalingang mga kamay ng Diyos ito. Ano man ang iyong kalagayan sa kasalukuyan, maniwala ka na haharapin ng Diyos ang lahat para sa iyong kabutihan. Iniligtas ka ng Diyos mula sa iyong kaaway na tinatawag na karamdaman. Iniligtas ka ng Diyos mula sa iyong kaaway na tinatawag na mga problemang pinansyal. Iniligtas ka ng Diyos mula sa iyong mga kaaway na tinatawag na lungkot o kalungkutan. Ayon sa mga Awit chapter thirty-one verse fifteen, ang aking kinabukasan ay nasa inyong mga kamay. Iligtas niyo po ako sa aking mga kaaway na umuusig sa akin.